Talagang nag ah, doon mismo sa pinanghilig pang hinulihan sa kanya sa lugar na yon. Kita mo, napaka-rampant talaga yung lugar na yon. Yung lugar na yon, masasabi mong tiyanggian talaga siya. Talagang nag-aabutan lang doon sa tabi ng kalsada doon.
Pero hindi naman, sir, gumagamit.
Gigamit ako pero di ako nagtinda.
Huli na kaya ang suspect at matigil na ang iligal na gawain nito. Kasamang P D E A, samahan niyo kami sa aming gagawing operasyon. Ang sinapit ng biktima ang karumal-dumal na pagpatay sa ng P D E A Albay. Ni ngayon ang mga operatiba. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Surveillance video ng P D E A Region five, makikita ang lantarang benta ng iligal na droga sa isang eskinita sa boundary ng Barangay Magiron at Barangay Inamnam Pequeño, Guinobatan, Albay. Makikita rin sa video ang isang lalaki na nakasuot na long sleeve na sinasabing isa sa mga nagsusuplay ng droga sa lugar. Kaya naman, hapon ng ika-anim ng Mayo, nang unang magsagawa ng buy-bust operation ang P D E A.
Ang
Ngunit ang suspect na target ng P D E A, missing in action sa lugar at parang palo sa dulas. Kaya naman minabuti ng mga operatiba na ipagpaliban muna ang kanilang operasyon.
Maikot lang kita.
Makalipas ang dalawang linggo ay muling nagsagawa ng buy-bust operation ang P D E A, ngunit kumagat na ang dilim. Hindi pa rin lumutang ang kanilang target. May twenty-six, sa ikatlong pagkakataon, ay masusing pinagplanuhan muli ng Philippine Drug Enforcement Agency Region five ang mga akbang upang tuluyan ng masakote ang suspect. Naging mailap man ang suspect sa mga operatiba sa ginagawang operasyon, ngunit hindi tumigil ang P D E A upang tuluyan ng malambat ito. Sa ikatlong pagkakataon, mahuli na kaya ang suspect at matigil na ang iligal na gawain nito. Kasamang P D E A, samahan niyo kami sa aming gagawing operasyon. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Alas tres ng hapon nang makatanggap ang lambat team ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ng isang imbitasyon mula sa P D E A Regional Office five
Videographer and P M,
para sa kanilang isasagawang operasyon laban sa madulas na suspect. Agad nang tumungo ang aming team sa Barangay Hall ng Iraya kung saan isang briefing ang isinigawa.
Sige na sir, mauna na po kayo.
Agad naman na pumesto ang arresting team ng P D E A kung saan mag-aabutan ng pera at hininala ang droga. At makalipas ang ilang minuto, ay nakatanggap na kami ng isang tawag na positibong napagbilan ng di umano'y droga ang suspect. At nang huli na ng mga operatiba ang suspect, ay nagtangka pa siyang tumakas. Kinilala ang suspect na si Jonathan Orbeta, forty anyos, at isang tricycle driver ng Barangay Travesía ng parehong bayan. Nakuha sa kanyang tatlong plastic sachet na may laman na hininala ang shabu. Maliban sa droga, nakuha rin sa kanyang isang tutor at ginamit na buy-bust money.
Ang subject natin ito, kinukonsider namin siya na priority target list dahil isa to sa main player dyan sa Isape, nandun mismo sa pinaghili, pa, pinaghilihan natin. Actually, ang, sa, ang kanyang illegal uh, drug activity nakaka, nakakaabot hanggang CamSur. So kaya nagsagawa tayo ng buy bust operation laban sa kanya kanina.
Ayon sa P D E A, limang buwan din nilang minanmanan ang suspect at lahat ng kanilang asset ay nakabili umano ng hininala ang droga sa suspect.
So, ginagawa nila, pagpapa, papaantay-antay, bukas na lang. So yun, so tayo naman, sa P D E A operative, no, kailangan talaga natin siyang tiyagaan kasi hinihintay lang natin siya kung kailan siya sa atin magbibigay, na sasabi na meron na siya, handa na siya mag-cooperate.
Samantala, aminado naman ang suspect na gumagamit siya ng iligal na droga, ngunit mariing itinanggi nito na nagbebenta siya ng droga.
Pero hindi ka man, sir, gumagamit.
Gagamit ako pero di ako magtitinda.
Ano yan, sir, na nakuha sa'yo? Sa'yo ba yan?
Hindi yan sa akin, sir. Hindi yan sa akin.
Sa lumabas na resulta ng laboratory test, tinatayang nasa twelve point five grams o nagkakahalaga ng eighty-five thousand pesos ang lahat ng droga na nasamsam kay Jonathan.
Ginagawa nila,
Ayon kay Agent three Basilia, ay malaking tulong ang pagkakahuli ng suspect.
well, sa mga, ang tawag kasi natin dyan, mga informant, no, sa mga concerned citizen, maaari silang pumunta sa pinakamalapit na police station, sa, sa P D E A, dito sa regional office. Meron din kaming tinatawag na isumbong mo sa P D E A hotline.
So, pwede sila doon magsumbong lahat ng mga concern nila about sa mga illegal drug activities ng mga kalugar nila. So, masisiguro naman dito ang confidentiality nila. Pag nag-text sila, hindi naman sila kailangan pumunta. Unless punta talaga sila dito, na walk-in. Yan ang tinatawag natin walk-in informant. Pwede sila pumunta dito sa office.
Siniguro naman ng P D E A na patuloy silang magsasagawa ng operasyon laban sa mga taong patuloy na gumagamit at nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot.
So, itong subject natin, almost uh,
Ito'y upang hindi na makapangbiktima pa ng mga inosenteng tao. Nagpasalamat naman ang P D E A Region five sa komunidad na patuloy na tumutulong sa kanila upang madakip ang mga taong sangkot sa iligal na gawain. Samantala, tuluyan ang nasampa ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang suspect habang dinidinig ang kanyang kaso sa korte. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Man ang suspect sa mga operatiba sa ginagawang operasyon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.